So ayan mga katropa, for today's video, mutanaw ta ani unsaon pagpitik sa halo, unsaon nila paghimo. Mao ni ang mastermind sa halo. Mao to'y wanted nga halo. Kato mo'y tirador sa halo. Tan-aw na to ning bangag asa banda. Asa banda ang bangag, Brad? Na diri mga idol oh. Mo ning bangag ang ginasudlan sa halo mga idol. Ay dako kaayo ni nga kahoy mga idol oh. Dako kaayo ni nga kahoy. Tapos mo ni nga bangag kani kani. So naay gidala ang halo diri oh. Kalabira man guro na sa iro. Unsa ka nga kalabira? O lalom kaayo. Tapos diri nga side daghan kay mga bangag po diri, kaso dagko kaayo mga gamot sa kahoy. Oh, kita ninyo mga katropa, dagko kaayo ng kahoy diri. Oh, tagas. Mo ning mo nung pitik bay? Hindi na mabali ang pitika. Kani op, igo ang ano, pitik. Taas kaayo. Siguro na sa taas, nagpalamig lang. O di gani nasa sapa. Okay mga katropa, ito yung gawin nilang pampitik. So abangan natin kung paano to gagawin.
Palit mo sa butika. Kana kahimutang sa Kilanto Store. Kahimutang sa Santos
Okay, ingana ng plaster, Brad.
Pangitaan niyo ang
Buhatan pagkural.
Halo. Dan dan haliko. Alias Malandos Malaki.
Okay, ingani mga katropa. Magtira sila. Pangpitik sa halo, mga katropa.
Dito, kural-kural ni. Ano di hungawanan? Sa ato pag kaning gibangagan di kanang dili maputang ngalong mosulod.
Makaginhawa, di mamatay. Kana siya kanang gihimo nimo nga stick mo ng kural niya para di mo lapas. So ayan mga katropa, tapos na.
Pitik din gupit halo pa.
So kailangan nilagyan ng yung maamoy Para maamoy ng halo.
Butangan para kanang daw. Dahon ba
Grabe.
Mao na.
Baho na. Muna ibutang, Brad.
Wing, ang bato.
So mga katropa, mao na ang breather.
Hello, brother.
Dire ni siya mo kuan. Makasimhot ang halo dire. Diya sa mutuyok, dire siya Dire siya maagi.
Mao ning toter.
Tuyok tapos naidako kayong bangag dire, mga katropa oh.
Oh.
Na kita na diya mosulod.
Ang toter.
Okay, plaster na.
Plaster.
Okay. Ah. Ganito magawa ng pampitik ng halo. Siguro ang halo naidala ni siya nga ano, eskwela tapos tuntunado. Wala na, gilangaw na oh. Okay, plaster na. Dol ra ba kayo ning balay dire daghan kay iro. <laughs> Iro yung makuha.
Down down ba?
Okay, ayan mga katropa, tapos na nilang nagawa yung pangpitik para sa halo. Ayan, abangan nyo mga katropa sa next video. Thank you for watching.